Magsisiso tayo. Woohoo! <laughs> Leka, leka. Saya. Ay! <laughs> Hindi ako kaya. Hindi ako kaya, guys, ng ano. Yan. Hindi ako kaya. Hi guys! Welcome to my YouTube channel! So for today's video guys, wala ako sa aking kusina. Nandito ako sa labas. Magbablog ako dito sa labas. Yan. Kung nakikita nyo, ang ganda-ganda. Tara! So itutour ko kayo dito sa labas. Saglit lang.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da. Da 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 na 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 na. You'll be alright, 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 alright. Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, alright, alright.
Pamor, picture pamor. Picture.
Nag-selfie ako.
TikTok. Ta ta tan. Ta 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 ta. It's really hurt. It's really <laughs> It's really hurt.
Masyadong masakit.
Oh, wag kang umihi dyan. Bawal umihi.
Maghubad.
Bawal pong umihi.
Wala man tao.
Bawal pong umihi dyan.
Ang sa akin ba nakatutok yan?
Tingnan mo, nakatingin na naman sa... Hoy! Wala kaming face mask, mga ano na kami, bad breath lang kami, pero wala kaming COVID. <laughs>
Hoy, hindi ka. Ay, buto.
Yan! Na!
Hindi ka. Sa ano? Sa mga, kasama ko sa bahay. Parang gusto ko magsabi ng mag-toothbrush naman araw-araw, gawa ng yung hininga, hindi ko matinis minsan.
Ba't hindi mo sabihin?
Ayoko, baka ma-offend. <laughs>
Di baling ma-open, at least nasabi mo.
Ay, nakakaya naman sabihin.
Hindi! At least nasabi mo yung...
Yung feeling na wala ka nang ngipin sa front, sobra sira pa yung dito mo. Tapos ang baho pa ng hininga mo.
Oh. Mas maganda yung naiano mo.
Ang, ano niya? Yung bad breath niya.
Nasabi mo sa kanya. Ayan, wala pong bunga ang ating mangga dahil wala pa pong bunga. <laughs>
Hindi naman tagbungahan ngayon eh.
Walang kwentang vlog eh. Wala pong bunga nating mangga dahil wala pa siyang bunga.
Kasi hindi naman tagbungahan.
<laughs> Dahil hindi po tagbunga ngayon, tigbulaklak lang po. Ang bulaklak na namumukadkad. Yan, kagaya niyan, namumukadkad ang bulaklak. Tang tararang! Tang tang tang!
Ako ba? <laughs>
<laughs>